Nagpadala sa ating mensahe si Hailey. Ang sabi niya, sa aking panaginip po, bumili po raw ako ng payong na mahaba. Yung pag-ulan kahit sa totoong buhay ay hindi ako bibili talaga ng ganong klase pero mahirap dalhin. Pero sa panaginip ko ay yun daw ang napili ko. Nung naglalakad ako, biglang bumuhos ang ulan. Malakas ang ulan na to pero hindi ko agad nagamit dahil nahihirapan akong buksan. Basang-basa po ako dahil sa ulan. Ano po kaya, Master Hanz, ang ibig sabihin nito? Maraming ibig sabihin ang payong sa panaginip. Pero simulan natin ang nakitang mga signs mo. Una, ang pagbili ng payong ay indikasyon na humaharap ka sa problema na may kinalaman sa pananalapi. Kung nakakita ka naman payong sa iyong panaginip at binili mo ito, sinasabi nito na pwede mong gamitin ang koneksyon at mga kaibigan mo na posibleng tumulong sa iyo. Kumbaga, bibigyan ka nila ng proteksyon katulad ng payong na nakita mo sa panaginip mo. Kung sa panaginip mo naman ay hindi mo nagamit ang dala mong payong, ibig sabihin nito kailangan mo mag-ingat dahil merong mga panganib na posibleng paparating na kaharapin. Kung naglalakad ka naman sa ulan ng meron dalang payong, ibig sabihin nito merong masayang event ang posibleng mangyari. Pero dahil sa sitwasyon mo, hindi mo nagamit ang payong na iyong dala, kailangan mo mag-extra ingat para hindi ka makasakit ng damdamin ng iba at patuloy pa rin po ang iyong mga plano. Kung napanaginipan mo naman ang payong kasabay ng maulang panahon, pinahihiwatig nito na may hindi magandang pagbabago sa kondisyon ng living mo. Sa ibang mga kultura o tradisyon, ang panaginip ng tungkol sa payong ay may kaugnayan sa yaman. Pwede rin naman umanong itong maging sign kahit nasa gitna ka ng hirap na sitwasyon, hindi mo kailangan na mag-alala dahil merong mga taong tutulong at susuporta sa iyo. Ang parte naman ng iyong panaginip kung saan basang-basa ka sa ulan ay nangangahulugan na may kailangan ka magkaroon ng pahinga mula sa pang-araw-araw na aktibidad na inuubos ng iyong enerhiya. Huwag mo masyadong pagurin ang iyong sarili dahil kung ganitong paraan ang iyong gagawin, hindi mo naman maipapakita ang buo mong potensyal dahil pagod na pagod ka sa physical man or sa mental. Dapat mo pa rin tanggapin na napapagod ka at kailangan mong magpahinga. Paalala po ha, ito po ay gabay lamang. Mas maigi pa rin na personal kayo magpakonsulta para mas maunawaan natin ang laman ng iyong panaginip. Ako po si Master Hanz Cua para sa Hansuwerte sa Abante.